Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Sunog nagluntad sa gina-construct nga building sa The Upper East sa Megaworld kaina sang aga. Ang sunog ang naglab-ot sa second alarm. Yaring report. Sa video nga kuha ni Arthur Yap, makita nga nagadaba-daba ang kalayo gikan sa third kag fourth floor sa gina-construct nga building sa The Upper East sa Megaworld sa Bacolod kaina sang aga. Makita ang madamol nga itom nga aso nga nagagwa gikan sa building. Bisan gikan sa Bacolod City Government Center, makita ang madamol nga aso. Nagresponde ang nagkalain-lain nga mga fire volunteers sa Bacolod City para matapna ang kalayo. Suno sa kay Bacolod Fire Marshal nga si Fire Chief Inspector Stephen Hardileza, sa third floor kag fourth floor nagsugod ang kalayo. May mga construction materials didto nga madasig dakpon sang kalayo.
Kita nato to ang mga materials nga ginagamit sa construction, kalabanan to mga ceramic, mga drilling pole, kag mga combustibles nga mga bagay. Subong under investigation pa kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Na-identify na nato ang origin, pero hindi pa nato na-identify ang source.
Gingamitan sang fire truck nga may malaba nga ladder para mapalong ang kalayo sa sulod sang third kag fourth floor. Sa official statement gikan sa MRK Construction, ang contractor sa Megaworld, ila ginsiling nga mga alas 11:42 nagsugod ang kalayo sa porsyon sang third kag fourth floor sang building. Alas 12:34, gindeklarar sang BFP nga fire out na. Ang amo nga building ang yara pa sa idalom sa paghinakop sang MRK Construction, kag naga-coordinate na sila sa developer nga amo ang Megaworld, pati na sa local authorities kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Handa ang kumpanya nga magkooperar sa imbestigasyon. Wala naman sa may gin-report nga nasamaran sa sunog nga naglab-ot sa second alarm suno sa BFP.